Hello mga sir, meron din ba kayong ganito? Mga iPhone na nakalimutan yung password tapos pag hinulaan yung mga number, ayun, nagdi-disable. Ayan. Kung meron kayong ganyan, yan, yung mga iPhone na nakalimutan ng password o iPhone na mga naka-disable na, kung meron kayo niyan, sauli nyo na sa may-ari yan. O bakit? O ayaw nyo? O sige. Kung ayaw nyo, okay sige, may papakita ako sa inyo. Panoorin nyo to. Meron tayong gagamiting special na tools dyan. Okay, so wait lang ah. Hindi natin, ipopwesto ko lang tong camera natin. Kuhain natin yung tools. Wala kasi akong, wala kasi akong ano eh, holder eh. Okay. So eto na siya guys, nagbabalik ang ating charger na pang program. Meron na tayo nito guys, dati mga upload na ginamit natin tong ating charger na pang program. Kaya lang binura ko siya kasi uh, dahil na rin sa pakiusap sa akin ng mga kasamahan kong mga gumagawa ng cellphone, mga technician. Kasi daw humihina na raw yung kanilang makita sa pagpo-program dahil ni-reveal ko raw itong charger na pang program. Pero ngayon kasi talagang pare, lahat na tayo gusto makatipid, kaya gusto ko rin makatulong. Ayun, kaya sa mga kapwa ko mga technician dyan, eh pasensya na pero kailangan ko itong gawin para makatulong sa mga kababayan natin. So ayun, ayun no, kita pa yung ano, dumi ko sa kuko. So ayun na nga. So napakasimple lang guys. Ito ano siya, ah, uh, ang kagandahan nito, pwede siya sa Android, tsaka pwede siya sa iOS. Kahit saan pwede siya. Isa pang kagandahan nito, pwede siyang tatlo sabay-sabay, sabay-sabay mong i-program. So yun, ang gagawin lang eh, napakasimple lang, isasaksak mo lang. Ano, kasi ito, tingnan mo, ayan o. Ayan, pagsaksak mo, ayan o. Nakikita nyo, ayan o. Meron siyang two point, ayan o, nakita nyo, meron siyang two point five. Ibig sabihin, ayan, kaya niyang mag-program sa loob ng twenty-five seconds lang. So, nakita nyo guys, napakabilis. So, ang gagawin natin, isasaksak lang natin tong ating iPhone. Wait lang, ililipat ko. Hindi ko ma-, di ko mapwesto eh. Pwesto lang ako, saglit lang. Wait, pwesto natin. So, ayan guys, sinaksak na natin siya. So, hintayin nyo lang, twenty-five seconds. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, ay na, twenty-five yun. So, yun. Kita nyo yun, twenty-five seconds mga sir. So, ayun na siya. Hintayin nyo na lang siya na mag-open. So, post natin. Post muna natin ha. Kasi matagal to eh. So, ayan na mga sir. Uh, binubura na niya, na niya yung uh, mga files. Kasama na rin yung password, pati yung Apple I D ng ating iPhone. So, ilang sandali na lang ang hindi sa inyong iPhone ay mapapasa inyo na ng tuluyan. So, post natin ulit para uh, pa sa panibagong kung ano maging update niya mamaya. Kasi medyo matagal to eh. So, mamaya na lang ulit. Post natin. So, ito na yung final result niya mga sir. So, ito, and nakita nyo, nag-format na siya. Na-program niya na. Kailangan na lang fill up. Okay, fill up natin na. Hirap kasi mga sir kapag ka walang ano eh. Walang holder eh. Wala puta ragis. Hindi ko makita kung ano. Saan bansa ba tayo? Okay, dahil nandito ako sa Germany, pipiliin ko yung Germany. Ayan. Putya, ayaw pa mag ano. Ayaw niya pa mapili yun. Napili na yung Germany. So, ayan. Kung basta kung nasa bansa kayo, yun ang pipiliin nyo. So, ayun. Teka. Tayong holder eh. Hintayin natin para makita na ng tuluyan. Teka, puta. Ah, ang hirap eh. Tapos yan, kung pwede kayo maglagay ng passcode, pwede rin hindi. So, lagyan natin ng passcode. Ito, sarili natin ano to, passcode to. So, isa na mga sir, hirap kasi kapag ano eh. Kapag uh, ganitong walang holder eh. So, ayun. Tapos, continue lang natin. Not now. Sige, enable location. Sige. Pwede rin enable, pwede rin hindi. Bahala na kayo, mamili na kayo. Set up later na lang. Para mabilis tayo. Don't share. Choose a view. Ito, medyo malapit na tayo sa katotohanan. Teka, wait. Next, next. Tapos, ayan na. Ayan na, sir. Oh, boom. Okay na. Sayong sayo na ang napulot mong iPhone o ninakaw mong iPhone. Iyong iyo na, hindi ka na pwedeng kulitin. Pwede mo nang gamitin dahil wala na ring password. Wala na ring Apple I D. So, ayun, sana makatulong sa inyo.
Uh, share nyo na rin para makatulong sa iba. Yun ang galing ng ating charger na pang program. So hanggang dito na lang. Salamat!